Malacanang nagdeklara ng special non-working holiday sa araw ng eleksyon, May twelve, twenty twenty-five. Ibig sabihin, kung papasok ka sa araw ng eleksyon, meron ka thirty percent additional na pay or bayad. Pero kung hindi ka papasok sa araw ng eleksyon, ay wala kang matatanggap na thirty percent. Mga kababayan, sa Lunes na po ang eleksyon. Kaya lahat po tayo ay lalabas para bumoto. Sa bagong labas na survey, P D P Laban pa rin ang nangunguna. Sigurado sa aktual na eleksyon sa May twelve, walo ang papasok sa P D P. Sigurado po yan. Siyempre, P D P Laban tayo straight. Basahin po natin yung proclamation. Malacanang, Manila, by the, Pre- by the President of the Philippines, Proclamation number eight seven eight, declaring Monday twelve of May twenty twenty-five a special non-working holiday throughout the Philippines, uh, throughout the country. Whereas the national and local election shall be held on Monday twelve May twenty twenty-five. There is a need to declare Monday twelve of May twenty twenty-five as a special non-working holiday to enable the people to properly exercise their right to vote. Then sa baba, meron sign, Lucas Bersamin, Executive Secretary.